Po natin ngayon, lung cancer, bukol sa baga, sa mga naninigarilyo, paano sila titigil sa paninigarilyo. Kasama natin ating guest, Dr. Cham De La Trinidad, napakagaling na pulmonologist, fellow ng Philippine College of Chest Physicians, nag-train din siya sa Lung Center of the Philippines. Yes, Dr. Cham, ano ba tong bukol sa baga na kinakatakot natin? At alam ko may bukol sa baga sa mga hindi naninigarilyo din eh.
Yes.
Yun ang kinakatakot natin eh.
Oo. Ay, yun nga po.
Mm.
Ang problema dito sa lung cancer na ito, sa buong statistics ng buong mundo, nakakapangalawa siya sa lalaki, pinaka most common prostate, pangalawa siya sa prostate, sa babae, pangalawa siya sa breast.
Mm.
Pero no, number 2 incidence pero pagdating sa killer, number 1 siya.
Number 2 killer cancer. Oo. Number 1 killer.
Oo.
Pag nagkasakit ng lung cancer, malabo.
Oo, yun ang mahirap doon kasi kapag nagkaroon ng cancer sa baga, mas gusto namin yung mas maaga ma-detect.
Okay.
Kasi kapag mas maaga, hindi pa masyado kalat, mas may chances na magamot siya.
Okay. So, anong cause ng lung cancer? Paano to maiwasan?
Mostly, 80% ng mga nagka-cancer ay smokers.
80% smokers.
Pero may 20% dyan na hindi naninigarilyo.
Mm. So,
So, ibig sabihin, hindi lang po, although masyadong linked ang smoking at saka lung cancer, may iba pa tayong iniisip na cause. Isa na doon yung genes natin.
20% hindi naninigarilyo, kadalasan nata babae.
Kadalasan babae, medyo bata pa.
Oo, pero lung cancer din.
Oo.
Oo.
Yun ang nakakalungkot. Kasi may 20% na hindi naninigarilyo, but may ibang problema sa katawan nila.
Mm.
So usually, ngayon, wala pa talagang definite.
Sa pagkain ba, hindi natin sure, no? Kung saan.
Hindi pa, wala pang masyadong definite reason for that.
Oo.
Pero, yung mga iniisip po ng mga doktor, pwedeng sa genes niya, may talaga may problema sa genes niya.
Mm.
Pangalawa, sa mga kinakain.
Mm. Mm.
Pangatlo, sa mga nalalanghap na maduduming mga pollution, sa air pollution.
Mm. Like si Senator Miriam.
Unfortunately, unfortunately.
Oo, lung cancer, stage 4.
Oo.
Lahat ng gamutan na try niya, di ba?
Yes po.
Oo.
Yes po.
So, paano natin malalaman na anong klaseng check-up? Pwede bang x-ray lahat?
Una, pwedeng magpa-x-ray lang po muna. Ang radiation naman sa x-ray, pag iniisip ng mga tao, ayoko magpa-x-ray kasi may radiation yan.
Mm. Mm, tama.
Ang ano lang po sa x-ray, napakababa po ng radiation yan.
Mm.
Ang problema lang, kapag buntis, pag buntis talagang hindi po pwede.
Mm.
Pwedeng may abdominal shield. Pero kung risk mo at mapuso mo, makita talaga kung may bukol, para lang may idea tayo, maganda magpa-x-ray po kayo.
Pero hindi kasama sa executive check-up natin yan. Anong edad pwede magpa-x-ray?
Well, ngayon kasi wala nang pinipili eh.
20 years old, oo.
Oo.
Pwedeng may bukol, pwedeng may TB, maraming mga pwedeng makita.
May mga naking... Oh, yes. Yes. Pero kung may nararamdaman na ho kayo, tulad ng umuubo ng umuubo, dugo,
Kakaiba ba yung sintomas ng lung cancer sa ibang klaseng pulmonya lang, ganoon?
may iba na pareho lang. Pero ang makikita mo doon sa lang, may mga difference po niya is nakikita mo namamayat na yung pasyente.
Sa mga patients mo? Basta namamayat. Oo.
Namamayat, ubo ng ubo, may masakit dito. Pinaka mas common pa rin, may pain dito, somewhere dyan, sa gilid ng chest.
Yeah. Oo. Oo.
Tapos, ubo ng ubo, namamayat, walang gana kumain.
Oo. Oo.
Kailangan niya magpa-x-ray kung maaaring cancer or TB.
Pag normal ang x-ray, sigurado na bang walang lung cancer?
Minsan hindi. Minsan sa sobrang liit ng bukol, kailangan mo ng CT scan, chest CT scan.
Oo. Ah, kailan magpapa-chest CT scan para sa...
Kapag may nakita yung doktor na, ang doktor ang magsasabi po niyan kung may nakita ho siyang kakaiba.
Oo.
Dahil ito, kunyari po, ito buong-buong baga ninyo. Yan ang buong baga ninyo. Anywhere po dyan, po pwedeng magtago na may bukol po dyan.
Saan madalas nagtatago ang lung cancer?
Well, depende po, no? Depende. Kapag may ibang klase ng bukol pa, sinasabi nating central, dito sa gilid lang po yan. Sa may gitna po, sa may gilid po ng daanan.
Ito mga squamous cell,
Squamous cell po yan. Pero pag adeno, dito po sa gilid yon.
peripheral.
Peripheral po yan. Depende kung anong klase.
Saan natin mas gusto na makita yung bukol?
Well, mas mabilis dito sa gitna. Pero
Mas mabilis gamutin?
mas mabilis yung progression.
Ah, mas masama siya.
Mas masama.
Ayaw natin sa gitna.
Ayaw natin yan.
Hindi natin makakabol. Gusto natin nasa labas.
Oo. Yes po, yes po. Pero depende rin po kasi kung anong stage.
Oo.
So, it will all come together. Pag nakita niyo yung doktor, ma-x-ray kayo at ma-CT scan kayo. Ma-assess kung gaano kalaki na ba yung bukol, maliit na po ba, lumipat na ho ba sa kabilang baga yung bukol, or lumipat na ho ba sa ibang parte ng katawan.
Saan madalas lumilipat yung cancer sa baga?
Well, iba-iba po yan, pero makikita ho natin yan. Meron sa atay, meron sa buto, may mga iba sa utak, diretso. Pwede rin po sa sapot ng baga.
Yung pleura.
Pleura po.
Okay.
Pero
So, sigurado na ba cancer o may possibility ba na iba? Baka fungal or iba?
definitely yes. Pag may nakitang bukol dyan po, kailangan ho, unang-unang gagawin ho talaga ho, ay mabiopsy. Kasi pag na-biopsy kayo, dun ho malalaman kung ano ho talaga yung bukol na yan.
Sasabihin nila, ayan, nababasa ko na yung isip nila, na Ayaw ko, Dok, pa-biopsy, kakalat yung cancer lalo eh. Yung may paniniwala sila.
Ah, oo.
Ang dami nagko-comment.
Pag tinusok, kakalat.
Kakalat.
Pag tinusok, lalong babalik.
Ah, mahirap po yun na ganito ng mentalidad natin kasi, oh, dahil kapag tinusok mo yan o hindi, kapag cancer po yan, kakalat po talaga yan.
Oo. Ganun ang mentality, di ba?
<laughs> So, ang maganda ho, habang maaga, malalaman ho natin kung anong klase po yan, kung cancer po ba yan.
Oo. Tinutusok natin para malaman yung gamutan doon.
Kung unang-una, kung cancer po ba talaga, baka naman hindi naman cancer.
O, baka hindi naman, baka TB lang.
Oo, baka TB lang.
Oo.
O pangalawa, kung anong klase.
May gamot tayo maibibigay.
Depende po kung anong stage.
Chemo.
Depende po kung anong stage. Kung yan po eh maliit pa lang ho, stage 1 to 3A, medyo technical na po, pero pwede ho natin operahan muna.
Sige. Short lang, Dr. Cham. Ano ang stage 1, 2, 3, 4?
O, ang stage 1 to 3, ang 3 kasi hati, 3A, 3B.
Oo.
Ang 3A, ang sa 1 to 3, maliliit pa lang ho yan.
Sa 1. Oh.
So, oo, maliliit lang po.
Stage 1 to 3, maliliit. Oo.
Ibig sabihin po, pwede ho pa ho tanggalin.
Stage 1 to stage 3.
Oo, pag 3B na po, pag tinabing 3B, papaliitin po muna yan, i-radiotherapy muna, tapos po pwedeng tanggalin pa rin po.
Paano tinatanggal yung cancer?
Inooperahan po. So, minsan ho, binubuksan po dito. May tinatawag ho na VATS o Video Assisted Thoracoscopy.
Oo. Saan binubutas?
Maliit-liit lang po dito sa gilid. Yung iba, isa nga lang po na butas eh.
Oo.
Ganyan kaliit lang po yung butas, mga 1 inch.
Oo. Dudukutin.
Tapos sa dulo po, may camera. Sa dulo rin po, may maliit na mga gunting para umabot doon, gupitin yung baga at matanggal. Yan po eh kung lower than 3, kung 3A and below.
Okay.
Pero kapag umabot na ng 3B hanggang taas, usually unang ginagawa namin, gamot na kagad.
Chemo. Oo.
Either combination ng chemo or chemo-radio.
Ang may chance na mapagaling natin, Dr. Cham, is more yung VATS na paggawa. Kasi alam ko pag chemo, parang pangit ata prognosis din.
Depende ho yan sa posisyon. Kapag chemo ho kasi, depende sa stage po yan. Kunyari, kaya ang gusto natin maaga ma-discover yung sakit dahil kapag sinabi kang may tinatawag kasi tayo, Dok, di ba, 5-year survival.
O ilang percent ng 5 years, ilang percent aabot ng 5 taon na mabubuhay yung pasyente mula nang masasabihan na may lung cancer?
Oo. Kapag, ang ibig sabihin po ng, oo, oo, yes. Kapag stage 1, 45%.
Na lang. So in 5 years, 55% ay
Oo. Kapag stage 2, nasa 30.
30% na lang buhay. Pag stage 3,
15.
15% na lang. Pag stage 4, 1%.
1%.
Oo. Pero huwag kayong matatakot kasi ano lang naman yan, statistics eh.
Oo.
Malay mo, di kayo masama doon. O kulang yung pananampalataya ng ibang kasama sa research.
Mm. Yes.
Sa Amerika naman ginawa yan. Malay nyo, mas mahaba.
Mm. Mm.
Diba? So, pero, Bukod sa pagdarasal, kailangan gagamitan din natin ng sipag at paghahanap ng tamang gamutan para mas humaba ang buhay.
Mm. Yes. Yes.
So, one tip is talagang iwas lang smoke.
Smoking talaga.
Smoking lang talaga eh. Oo.
Actually, smoking talaga na
Marami pa tayong smokers ngayon, di ba? Ilang percent pa ba? Right.
naku, marami pa ho. Wala ho tayong statistics talaga ng na finite, pero malaking percentage pa rin po.
Oo.
In fact, may mga programa ho tayo na pampatigil po ng matutulungan namin yung mga pasyente na tumigil.
Oo.
Kasi makikita niyo po, bukod sa cancer, napakarami hong sakit ang po pwede makuha ng pagninigarilyo.
Quit. Sige, ano yung mga... Ito yung mga complications na muna ng smoking. Pakita muna natin bago yung tips to quit.
Okay.
Sige. Yes.
So, unang-una po pwede hong magkaroon ng sakit sa baga. Isa na yung emphysema. Pwede rin matrigger yung asthma po ninyo. Pwede magka-lung cancer po. Bukod doon, po pwede hong sa puso naman po, pwede magka-problema sa heart. Okay? Po pwede magkaroon ng stroke. Pwede magka-cancer sa bibig, sa mouth and cancer.
Yan, pakita natin. Ito, ano tong mouth cancer? May nakita kayong ganito rin, no?
Meron din, may mga ganyan po talaga. Kasi syempre yung mga
Sa ilalim ng dila.
dumadaan sa bibig, yung mga carcinogens na tinatawag natin, dumidikit ho yan sa mga dila ho natin. Yung mga sigarilyo ho natin kasi, may mga chemicals ho talaga yan na nakakapag-cause ng cancer. So ito po, bukod doon, heart disease, nagkakaroon po ng plaque or bara yung daanan ng ugat. Pwede rin po itong sa lining, nagkaka-ulcer. Okay? Tapos po itong sa bata, sa baby, mga buntis na ninigarilyo. Nako, Doc Willie,
Meron ba naninigarilyo doon sa lung center?
ay bawal po doon.
Oo.
May multa po sa amin pag nakita ho namin na ninigarilyo. Tapos ito po, pwede ho magka-cancer sa bladder.
Bladder cancer.
Ito naman po yung sinasabi nating lung cancer.
Ito, bronchoscopic view. Diba, gumagawa ka nito, Dr.
Yes po.
Cham?
Pag bronchoscopic bronchoscope kasi, may pinapadaan po dito sa ating ilong, na maliit na tubo lang po, sa ilong lang po. Tapos pinapadaan po dito sa lalamunan, papunta sa baga. Sa dulo po ng hose na yon, may camera po doon para makita doon sa TV kung ano po yung loob ng baga natin. Tapos kung may makita mong bukol doon, kukuha na po ng sample. Magbabiopsy na tayo doon.
So, paano ang pagtigil ng sigarilyo? Yan. Sa mga nakikinig, marami tayong smokers. Doc Liza po ka dito.
Well, meron tayo mga unang-una, may mga gamot kaso wala na tayo available dito sa Pilipinas.
Oo, ano na yung better way?
Pero counseling is the best way. Although, syempre yung as doctors po tayo, may studies po.
Palagay natin nakikinig sa atin. We have a few thousand people watching na naninigarilyo pa rin, na hindi pa rin maniniwala sa atin.
Yeah.
Oo.
Na or addicted pa rin sila?
Well, kapag, oh, yes po, may mga counseling ho kami.
Meron bang mapapayo tayo?
Unang-una, intindihin ninyo na ang smoking is talagang pangit sa katawan. Ngayon, mahirap yun na tuloy-tuloy pa rin po kayo kahit pakiramdam nyo, eh, maayos na pakiramdam nyo. Pero sa totoo lang, may nagsisimula na dun sa baga natin na may nangyayari ng kakaiba tulad na nagpabuo ng cancer. So, pag ganyan po, as much as possible, kung pakiramdam nyo okay pa kayo, tumigil na ho kayo kagad para maiwasan na natin yung paglala pa ho. So, bukod doon, kailangan ho ng someone nakausap na minsan katulong po ninyo, counseling po ang tinatawag ho namin yon. Pwede ho kayo tumawag sa mga programa na nag-a-assist po sa mga smokers. May mga ho kasi, Doc Willie, na may iba na talagang addicted na yung nararamdaman. Kung advice ko sa mga ganon, pwede nilang dahan-dahanin na lang. Kung dati isang pakete kayo sa kada araw, gawin nyo namang 10 muna. Tapos gawin yung lima-lima muna hanggang sa totally mawala na.
Sa doctor sila magpapa-counseling or may iba pa sa mga hospitals na ginawa para sa mga smoker?
Yes. Well, unang-una, syempre, kung may doktor kayo na nag-aalaga sa inyo, maganda rin ho na na-advisean kayo sa pagtigil po ng paninigarilyo. Pero kung wala ho kayong doktor, pwede rin ho kayong tumawag. May mga programa po ang gobyerno natin. Meron tayong quit line na sinasabi. Tatawag lang ho kayo sa numerong yon, tapos may kakausap po sa inyo para tulungan kayo. Bibigyan kayo ng advice at step by step na alamin kung nasa na po ba kayo sa iyong desisyon na pagtigil ng paninigarilyo.
Okay. Doc Lisa?
Meron silang quit line na pwede ring tawagan.
Yes.
Oo.
Sa Lung Center po, under DOH po, pwede ho kayo tumawag.
Search na lang nila. Oh, okay.
Opo.
So, smoking talaga, any final tips sa ating mga kababayan, Dr. Cham, about bukol sa baga?
Well,
Kasi I'm sure marami dyan may nararamdaman ayaw magpa-check up or nasabihan ng may lung cancer, ayaw pa rin magpa-check up, natatakot, nagtatry ng mga kung ano-anong mga ibang alternative.
yeah.
Yeah.
Yes, yung sa mga na-diagnose na may cancer, it's still your decision kung ano yung gusto nyo gawin sa katawan ninyo po. Pero ginagalang ho namin po yun. Pero itinti lang naman ho kami mga doktor para tulungan kayo mapahaba man kung ano man yung meron kayo sa katawan ninyo. Ngayon, bukod doon, yung sa mga nakakaramdam, yung may mga sakit dito, inuubo, magpakonsulta ho kayo kagad para maagapan ho natin at ma-diagnose kagad kung talaga namang cancer ho yan, mabigyan kayo kagad ng gamot. O baka naman mamaya, hindi naman ho talaga cancer yon at nag-worry lang po kayo sa wala.
Yes. May isang question lang tayo. Pleural thickening fibrosis left sulcus. Ano bang gamutan nun? Kasi,
Yes. Usually ho kasi yung...
Sinaksak daw.
Sa breast.
Dati siyang nasaksak kasi. Meron din daw siyang trauma.
Oo. Oo. Kapag ganyan ho kasi, yung pleural thickening, ang pleura ho kasi sapot yan sa baga. Ngayon, pag yan po, na-trauma o kaya nagkaroon ng dating infeksyon, naninigas siya, parang nagkakapeklat siya. So usually naman, kung hindi naman kayo nahihirapan o wala namang problema sa paghinga ninyo, hinahayaan lang po yan at wala naman pong nangyayari po na kakaiba po dyan.
So, baliwala ang pleural thickening.
Wala na po yan, opo.
Dr. Chan, tayo tayo konti.
Sige po.
Pakita natin to. So, yung sinasabing pleural thickening.
Oh yeah, ito po yung baga natin. Ito yung sa kanan, ito yung sa kaliwa.
Oo.
So pag makikita ho natin, ang baga may nakabalot ho kanyang sapot. Ang sapot po na tawag dyan yung pleura.
Oo.
So pwedeng parehong right and left po yan. So yung sa kanya, I think sa pleural thickening, di siya sinabi kung saan, so, or sulcus. Kung sulcus yan, dito po yan sa baba. So maaaring, dapat ka kasi sharp po yan, o ibig sabihin matalim yung pagbaba niyan. Pero kung sinabi niyang may thickening dito, malamang pabilog na po yan, pabilog po yan. So pag sinabing thickening, peklat lang po yan. Hindi naman po kailangang aksyonan ng sobra, lalo na kung alam ho natin yung rason. At sa kanya ho kasi, di ho ba, nasaksak kayo. So may peklat na ho lang yan.
Yes, Doc Lisa.
One more question. 25 years na daw siyang sumusuka ng dugo, nakapag-DOTS na, nakapunta ng government, private doctors, may injection na rin siya before, pero tuloy-tuloy pa din daw.
TB.
Oh, well, number one, kailangan natin makita kung yan ay TB ba or peklat na ng TB. Kasi kung nagamutan na kayo ng adequate or kumpleto yung gamutan ninyo ng tuberculosis at nag-negative na kayo sa plema, pati yung gene expert negative din, eh baka naman kasi peklat yun kaya naglalabas kayo ng dugo. Ngayon, usually kapag naglalabas ng dugo, ibig sabihin, nagagasgasan yung mga peklat doon, ang tinatawag po natin bronchiectasis. Post-TB bronchiectasis na malamang po yan kung tapos na po yung gamutan ninyo. So kapag ganyan, ini-evaluate po, baka kailangan kung maramihan ang lumalabas ng dugo sa inyo, baka kailangan may lagay doon or baka kailangan tanggalin yung portion ng dumudugo na baga. Pero depende ho kung gaano karami yung dumudugo.
Okay. Dr. Cham, maraming maraming salamat. Pag hahanapin nila kayo sa ano kalagi?
Sa lung center po ako. Yes po.
Dr. Cham de la Trinidad.
Hanapin nyo lang po ako.
Okay?
Yes, and maraming salamat din po sa PCC.